Alam mo ba na ang karaniwang pares ng mga paa ay nakakagawa ng humigit kumulang pitong libo limang daan na hakbang kada araw? Iyon ay mga dalawang milyong limang daang libong hakbang sa isang taon at humigit kumulang isang daan at sampung libong milya sa buong buhay ng isang tao. Ngunit may mga tao na mas malayo pa ang nilalakad. Sa katunayan, noong isang libo siyam na daan at pitumpu, na-inspire si David Kunst mula sa moon landing noong nakaraang tag-init at naisip niyang maglakbay sa buong mundo. Umalis siya mula sa Waseca, Minnesota, noong ikadalawampu ng Hunyo, kasama ang kanyang kapatid na si John. Sinimulan nila ang mahabang paglalakad na may kasamang isang mula, na tinatawag na Willie, at naglakbay bilang mga boluntaryong ambasador ng UNICEF. Naglakad sila patungong New York, naglipad patungong Portugal, at naglakad pababa hanggang Iran. Sa malupit na pangyayari, dalawang taon sa kanilang paglalakbay, si John ay pinatay at si David ay nasugatan ng mga bandido sa Afghanistan. Matapos ang apat na buwang pagpapagaling, bumalik si David sa kanyang paglalakbay, kasama ang kanyang kapatid na si Peter, mula mismo sa lugar kung saan nangyari ang pamamaril. Pagkaraan ng isang taon, tumawid sila sa India at pumunta sa Australia. Sa panahong iyon, nasa pangatlong mula na sila at kailangang bumalik ni Peter sa kanilang bansa. Habang naglalakad sila sa mga disyerto ng Australia, namatay ang mola ni David. Sa kabutihang palad, isang guro sa Australia na si Jenny Samuel ang nagboluntaryo upang hilahin ang karwahe ni David gamit ang kanyang kotse. Sa paglalakbay nila, nahulog ang loob ni Jenny at David sa isa't isa, at matapos ang ekspedisyon ni David, sila ay nagpakasal. Noong ikalima ng Oktubre, taong isang libo siyam na daan at pitumpu't apat, pumasok si David sa Waseca, Minnesota, at naging unang tao na nakapagtala na nakalibot sa buong mundo gamit ang kanyang mga paa. Ang kanyang makasaysayang paglalakbay na may layo na labing apat na libo, apat na raan at limampu na milya na tumagal ng apat na taon at kalahati, gumamit siya ng dalawamput isa na pares ng sapatos at tatlong mola. Ang mahabang paglalakbay na ito ay nagbigay kay Kunst ng entry sa Guinness Book of World Records, isang lugar sa Ripley's Believe It or Not, at ang pagkakataon na maging torchbearer noong isang libo siyam na daan at siyamnapu't anim sa Olympic Games. Ang maglakbay sa buong mundo ay isang napakalaking hamon na nangangailangan ng matinding tapang. Ngunit alam mo ba na ang Biblia ay nagsasabi tungkol sa isang tao na naglakad hanggang langit? At naglakad si Enoch kasama ang Diyos, at hindi na siya nakita, sapagkat dinala siya ng Diyos. Genesis Kapitulo lima, versikulo dalawampu't apat. Ang kwento ni David Kunst ay nag-uukit ng malinaw na larawan ng matibay na determinasyon at pagpupursige na kailangan natin sa buhay Kristiyano, kung saan ang ating paglalakbay ay maihahambing sa isang karera. Tulad ni Kunst na hindi sumuko sa kabila ng matinding trahedya tulad ng pagkamatay ng kanyang kapatid, pagod at mga banta sa buhay, tayo rin ay tinatawagang manindigan at huwag manglupaypay sa harap ng mga tukso at pagsubok na dumadaan.
Sa bawat pagsubok na ating nararanasan, tayo ay mas lumalago at tumitibay sa ating pananampalataya sa Diyos.
I want you to know I'm here for you. We'll figure this out together. Thank you, brother. That means a lot.
At sa bawat tukso ng kasalanan na ating pinagtatagumpayan ay mas nahuhubog ang ating pagkatao. Sabi ng Biblia, mapalad ang mga inuusig ng dahil sa kanilang pagsunod sa kalooban ng Diyos, sapagkat mapapabilang sila sa kaharian ng langit. Mapalad ang mga nilalait at inuusig ng mga tao, at pinaparatangan ng lahat ng uri ng kasamaan na pawang kasinungalingan ng dahil sa akin.
Please forgive this sin.
Magsaya kayo at magalak sapagkat malaki ang inyong gantimpala sa langit. Huwag tayong magsawa sa paggawa ng mabuti, sapagkat sa takdang panahon ay mag-aani tayo kung hindi tayo manlulupaypay. Tulad ng tagumpay ni Kunst na tapusin ang kanyang paglalakbay, ang bawat mananagumpay ay magtatamo ng korona ng buhay na naghihintay sa bawat mananampalataya na nagpapatuloy na ibigin ang Diyos at sa bawat araw na pinipiling manatiling tapat kay Kristo.